Nahilo ako. Tagal, naghihilot, ano ko ng apo ko, nahilo ako. Ayan, nahilo ako. Na, ayan, galing maghilot ng bebe ko. Oo. Oo. Nahilo ang lola. Ayan, yan, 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 yan. Ayan, sakit. Ayan. Isa pa, bebe. Tapusin mo yung, tapusin mo to. Ayan, yan, yan, yan. Tapusin mo yan. Ah! Ah! Hindi pa tapos. Tapusin mo. Tapusin mo yan. Yan, dito. Pakita ka dali. Ang galing maghilot ng bebe ko. Dito, dito lang masakit. Dito, dito ka tumingin. Patay mo muna yan. Dito ka nakikita ka. Ayan, galing na. Tayo, tayo. Ayan, ayan. Ayan, apo kong magaling maghilot. Ayan. Ayan, magaling maghilot, bebe ko. Uah! Nihilo, lola. Ano bang, ano ngayon? Grabe init ngayon, sobra. Pumasok lang ako dito sa aircon, saka medyo gumanda ka pa pakiramdam ko. Ayan, buti pa bebe ko. Ayan, naghihilot. Yan, yan, ang masakit yan. Yan, yan, masakit. Ay, ay, yan, yan, masakit. Yan. Yan, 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 butong yan. Ba't masakit yan? Ay, ang sakit. Ay, ang sakit. Ah! Ang sakit, sakit. Sige pa. Mga three. Ayan. Dali, pakita ka dito. Ang gaya ng mga apo ko naghihilot to. Aray ko! Ah! Tudo naman sa hi. Tudo naman yung hilot na yan eh. Aray ko! Aray ko! Ayan, ayan, ayan. Ay, galing! Galing naman maghilot yan, baby ko. Ah! Nakaganon, sige, iganon mo. Yung ginaganon ko kanina, maganda yun. Yeah! Ayan, yan, yan, yan. Yan. Ayan! <laughs> Ay, galing ang hilot ni Bebe. Eh, dito pa, Bebe. Isa pa. Last na. Last na. Ayan, yan, oh. Uh, galing maghihilot, oh. Oh, oh, saan ka nakakita ang apo marunong maghilot? Oh, baby pa yan. Tayo, tayo. Pakita mo, bebe. Ayan. Sino kamukha ng bebe ko? Sino kamukha? Sino kamukha ng bebe? Oh, ayan. Aray! Yan yung masakit. Yan, galing-galing naman talaga maghilot ng buday na yan. Ayan, ganyan pa. Oh! Ah! Bali ang lola. Oh, sige. Ah! Sige, sige pa.
O, ganon, ganon. Ah! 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 Aray! Natumba na na. Aray ko, huwag na yan. Aray ko, di na ka makatayo ng bebe ko. Aray! Aray! Aray, aray, aray. Ayan, yan, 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 yan. Ang galing naman talaga maghilot. Ba't kaya sumasakit yan? Oh. Nakakatulog na lola sa'yo sakit. Nakakatulog na lola. Ayan, yan. Oh, galing. Oh, galing naman talaga maghilot yan. <laughs> Aray. Aray. Aray, galing. Ba't kaya ang sakit ko to? Ang sakit, oh. Parang na ano ng ugat. Yan, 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 yan. Yan. Ah! Aray ko, ang sakit. Yan, yan, yan. Masakit yan. Ayan. Aray ko. Parang malamig na na. <laughs> Ah! Aray. <laughs> Ay! Wag mo na. One. Aray! <laughs> Aray. One, two, three, go! Aray ko, ang sakit. Ay. Ah! Ah! Ang sarap maghilot ng bebe niyan. Sarap. Kanino ba pagkain yan? Ubusin mo yan. Ay, sarap ng pakiramdam. O, sige na guys, bye-bye na. Hinilot ako ng aking apo.